Tulong ka! Dahan-dahan kang bunganga mo! May-ari ng kalye dito, niyo eh.
Ang pagbabalik ni Heneral Sukat.
Oo, tatanggalin na, tanggalin mo na lang.
Ito, tanggalin mo.
Oo, tatanggalin mo na.
Huwag mo ko tutulak.
Ako lang ito, alam ko.
Alis, alis, alis.
Alis!
Alis. Alis. O, tali, tali nyo, tali.
Kuya, kunin mo na lang sa office.
Sa office na lang.
Gamit na naman kami. Binlag na naman kami ni Sukat, oh.
Huwag mo ko tinutulak, huwag mo ko tinutulak. Ha? Pagalitan kami. Ay, kukunin na. Sasama kita. Sasama kita. Makipag-usap ka. Huwag mo ko tutulak, ha? Pwede kayo makipag-usap.
Bakit kayo ganyan? Ang dami doon.
Hoy! Sa'yo ba yan?
Kayo naman, ah.
Kakuna na ng video eh. Reklamo sa inyo. Pati tolda nyo, tanggalin mo. Pati tolda.
Paano?
Reklamo sa inyo.
Ito kanino to? Good. Ito, tignan mo. Alam mo, nirereklamo ko.
Oh, ito muna, ito muna. Oh, tao.
Sapa mo na.
Oh, dali! What next? Sige, tira, tira.
Hoy!
Angat, angat, angat.
Hoy, hoy!
Angat, angat.
Hoy!
Tanggal mo lang yung sinain ko, ah! Tanggal mo lang yung sinain ko, ah! Uy! Teka! Hindi! Hindi, alam niyo po ba? Hindi alam niyo po ba? Estudyante to! Estudyante to! Kami nagmumura!
Kausapin niyo muna.
Kausapin niyo nga muna.
Gumagawa ng eksena naman.
Hoy!
Kausapin niyo muna.
Kayong ganyan.
Ay, kausapin.
Ginamit nyo na naman kami. Binlag nyo na naman kami.
Ate!
Susi! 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 Akin yung susi.
Sinasabi mo,
Yun nyo rin po doon. Binlag nyo na naman po kami. Bakit nyo po kami inano? Sabihan kami. Nakita nyo. Wait po. Nakita nyo po. Isa lang po. Isa lang po ang e-bike namin.
Pag sinabi sa akin, okay.
Isa lang po ang e-bike namin. Ay, isa lang ang e-bike namin.
Okay na, okay na.
Sabi utos ha.
Ay, bitawan mo na, bitawan mo. Ito, ah.
Sir, okay, salamat po, salamat. Po, tingnan niyo po doon. Napakadami po doon. And then dito po sa side. Bakit po kami na naman?
Turo ka ng turo ka! Dandan kang bunganga mo!
Hindi po, hindi po, hindi po. Nandito na naman tayo, inulit niyo na naman kami. Isang e-bike lang po ang meron kami.
Ayaw mo tumigil? Ha?
Wala na nakuha sa'yo, huwag ka na magbunga nga, wala na nakuha sa'yo.
Are! Ayaw tumigil?
Tumigil naman kayo, maayos naman kami.
Oh.
Po, isang e-bike lang po.
Ha? Ito. Ayaw mo tumigil? Tanggal mo eh!
Gumagawa na tayo ng eksena.
Pati tolda, tanggalin niyo yung tolda.
Tama na.
Wala nang nakuha eh, okay na.
Are!
Tolda.
Ah, ito ah. Ah, makinig ka ah. Ha? Tayo, lagi tayo nandito. Araw-araw, di ba?
Oh, sige.
Oo.
Kasi sinasabi.
Sige, tayo mo na.
Teka, ganda, dapat parehas tayo, ha?
Oo, sige, pareha.
Ang dami dinaanan niya, nilampasan nyo dito kagad.
Oo. Teka, ito, sasabihin ko na sa'yo.
Tapos may tao naman, bakit hinila kagad?
Eh, kaya nga binigay ko na eh.
Hindi nga, siya nga eh, pinwersa niya eh.
Oh, eto, utos lang yun.
Eh, sino ba nagbigay?
Pinwersa mo eh, di ba?
Utos lang. Utos lang.
Oh, ito. Hindi, sasabihin ko na sa'yo.
Ikaw, magpalit tayo ng sitwasyon.
Alam niyo po ba, sir? Alam niyo po ba?
Ikaw naghanap buhay, ilayo ko yung ano mo, e-bike mo.
Kanina po, alam mo, Sir Sukat,
Trabaho lang kami.
Oh, parehas tayo nagtatrabaho.
Trabaho lang.
kanina alam na namin kung ano yung dapat.
Trabaho lang.
Kaya nga.
Isang linya yan.
Oo.
Isang linya.
Kaya nga, sinasabi ko sa inyo.
Salamat ah.
Ha?
Salamat po, salamat po. Okay na lang ako sa sir, okay na. Trabaho lang kami. Walang personalan dito.
Pare. Ito.
Ako, huminga akong pasensya. Ito, huminga akong pasensya.
Oo, hindi. Huwag na, wala tayo pag-usapan.
Uy, nakokontent tayo palagi. Kung tutuusin, ang dami doon, no?
Ha? Ayaw talaga tumigil na ito.
Mahirap talaga eh. Sumunod na tayo kasi kinausap na rin ako ni Konsehan Ibay.
Ha?
Sabi niya magano, okay, okay lang.
Ha?
Sabi ko, isang linya.
Alin?
Binabanggit mo pa si Ibay.
Hindi po,
Baka mamaya patawag
Ano?
kinausap po kami na parang nakita niyo naman po isang linya.
namin si Konsyal.
Teka muna!
Magmula po doon, ang dami po doon.
Ayaw tumigil na ito.
Nakita ko po kayo sa tawid, pinigil na niyo.
Ito, teka muna, ha? Ang daldal talaga na ito. Ha? Pare, bukas, ha?
Sige na, alis na sila. Alis ka na rin, tama na. Tama na, alis ka na rin.
Hindi.
Alis ka, mag-ano ka, mag.
Kalmasyon din ang ano ko.
Oh, tamo, sila-sila nag-aaway, oh.
Dadaan yan, dadaan yan, kukunin mo.
Ha? Pare, sinabi ko sa inyo, ha? Hoy!
Akin cellphone ko.
Hoy! Bukas, wala na yan, ha? Bukas, lahat yan, lahat.
Bukas lahat. Basta lahat.
Oo, oo.
Wala. Sige, papayag kami.
O, sige, sige, sige. Lahat, bukas, ha?
Oh, basta bukas lahat.
Hindi ako magdadala ng vlogger.
Dapat totoo yung sinasabi nyo.
Oo, bukas.
Patunayan yan, ha. Sige.
Oo, bukas. Hindi ako magdadala ng vlogger, ha?
Patunayan nyo. Sige.
Sige.
Patunayan nyo.
Bukas. Tignan natin.
Sir, salamat sir.
Oo, babanggit pa kayo, ha? Kay Kernel, ha?
Wala kaming binanggit.
Ayan yung asawa mo, nagbabanggit, eh.
Wala kaming binanggit. Wala kaming binanggit.
Sabi po, kinausap po kami na huwag mag-ingat lang, mag-isang linya na lang hanggat maaari, even barangay po.
Ano mag-ingat? Alin? Sino nagsabi?
Ayoko, content na yan. Halika na, halika na.
Oo.
Content na yan, halika na.
Ayaw nyo kasi, gusto nyo kayo lang.
Nakita nyo naman po. Pati video nyo po doon, no, sa taas.
Oo.
Hanggang barangay po.
Oo.
Sinimula na naman sa gitna.
Okay na, na-video na.
For the content na naman.
Ayan, oh, video mo. Oo, ayan, video mo, video mo.
Hindi.
Bibidyo mo. Oh, ayan, oh. Kita mo, maalis ka. Ayan, binibidyo ko, oh, video mo. Oh, ayan, video mo. Sige, video mo lahat. Video mo. Oh, ayan, binibidyo. Ayan, oh. Binibidyo, ha. Hoy, dito. Ayan. Alis yan. Alis ka dyan. Pasok mo. Gusto nyo, kayo lang may may-ari ng kalye dito. Ha? Gusto nyo, kayo lang makikinabang eh. O, ngayon, na binibidyo ko ngayon. O, sige. Video. Ito kanina yan. O. Ginagawa nyo, kayo lang matapang ba kayo dito? Gusto nyo, kayo lang eh. Okay, lalatin ko yan. Sige, ha? Ha? Lahat. Lahat yan kanila. O, tignan mo, oh. O. O. O, tinuturo mo. Ayan, o. Kanino yan? O. O, ngayon, o, kita mo, o. Ano ba yung dadalhin yan? Ayan, ayan, ayan.
Eto kanina po. Patabi po.
Dadalhin yan.
Una nyo, una nyo.
Ngayon, o. Nilalat ko, oh. Kanino to? Kanino to? Oh. Ha? O, ngayon. Yung clearing. Di ba, alam naman natin yan, lagi may reklamo. Eh, tatapang pa. Ang tatapang, oh. O, tumakbo sa barangay mo.
Pinagmumura kami, ginano kami.
Oh.
1, 2, 3 pala to eh.
Eh, nagbubunga nga.
Tapos tinuturo niya lahat.
Eh.
O di lahat namin. O yan, o.
Sinasabi niya, barangay daw, may kinikilingan.
Eh kanya pala yun. O.
Oh, binabanggit pa si Colonel Ibay, Konsehal Ibay. Alam daw ni Konsehal Ibay, sabi niya.
O, kita mo?
Oh, yung nga eh.
Kaya nga, nagbabanggit siya, oo.
Binabanggit niya, alam daw ni Konsehal Ibay.
Na pinayagan daw dyan.
Maganda nga makausap ko Konsehal Ibay.
Hindi, wala yun. Hindi, ano ni Colonel Iba yan.
Eh, tinulak, nagmumura.
Gusto niya lahat. O di nilahat ko. Eh, kanya pala yun. Pwesto niya yun nandyan. Pwesto niya yun nandun.
Yung e-bike po, sa kanya po.
Ke, makikiusap ako sa'yo ha. Huwag mo pa pwesto dyan, dyan, dyan. Bawal, bawal. Ha?
Pag nagki-clearing po kami talagang
Hindi, bakit nakapwesto ron?
bumabalik po ulit sila.
Kaya nga, bawal na sila dyan. Bawal, bawal. Ha?
Sinasabihan na po namin sila eh.
Oo. Dulot-dulo kami. Dulot-dulo. Bawal, bawal. Ha? Ako, ilang beses ko, nakiusap na ako sa inyo dyan. Diba? Bago ako pumunta rito, pinakiusapan ko barangay, magki-clearing kami. Diba? Hindi ko kayo binastos.
Ayaw po ba?
Oh, di ba ngayon nagtatago siya.
Tatago ka!
Hindi niya raw kasi minumura.
Matapang ka, di ba?
Minura niya kasi.
Tapang ka eh.
Sabi ko, hindi magagalit.
Ito, oh. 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 May kunin niyo, may galos ako.
Sabi ko, hindi magagalit sa General Sukat kung walang ganun.
Kaya nga, gawad, Chairman, pumunta ako rito, nagsabi ako, na nag-promise ako na pinakiusapan natin, di ba?
Nagmumura pa daw siya eh.
O ngayon, nag-clearing kami, gagalit. Di ba? Gagalit eh. O, eh bago ganun, di ba? Hindi naman nila pag-aari yung kalye eh. Oh, sasabihin nila for content, for content. Hindi, nililinis natin yung kalye. Dahil yun ang Executive Order number 3. Tama?
Alam na po.
Oo. Kaya huwag silang magagalit.
May hawak na ano eh. Yung, sinira ko ngayon, oh.
Huwag na, huwag na. Oh. Okay na. At least kausap natin ng chairman eh. Ha? Oh, tingnan mo. Sila nagkukos ng traffic dyan, si. Ha? Oh. O ngayon, tatakbo siya rito. Di ba? Nagulat nga ako eh, di ba? Oh, hindi kami, eto ha, para malaman lang ha. Ako, 1 week, kinausap ko si Kagawad, kinausap ko si chairman. Nag-ano kami rito na nakiusap ako. Oh, ayusin na natin ang mga construction. Dahil magkakaroon tayo ng mga massive clearing, mga clearing, ganyan ha. Oh, okay. Okay, nakipagtalo. Diba? Ang tapang. Diba? Oh, ngayon, nabastos kami ng ganito. Susunod, dadala kami ng pulis. Ha?
Pasensya na po kayo, sir. Ayusin na lang namin.
Dadala kami ng pulis. Ha? Ako, hanggat maaari, pinakikiusapan ko yung tao. Diba? Eh, ang problema eh, nag-sabalutan ka, nag-ano ka agad eh, diba?
Ayusin na lang po namin.
Ayusin nyo ha.